Ganda yung panahon guys, oh. Punta, punta ako ng Costco. Mamili pang isang linggo, isang buwan. Bultuhan doon, bultuhan eh. Minsan lang naman. Hmm. Ayan, Auckland.
Oh, vlog ba mo kan?
Tagi isang trolley oh. Guys, Auckland boys.
Yeah, award.
<laughs> Daming halaman guys, yeah. Yan sila. Ayan. Tapos yan. Diba? Be, daming tao guys. Samahan ko si Earl. Ikot siya.
Yawa.
First time sa Auckland.
Yawa oy.
<laughs> Napay ba? Pero doon, presko ba? Luto.
Asa?
Doon, doon sa banda.
Doon, doon, asa, doon tayo muna o saan tayo?
Oh. Oh. Ikaw, ikot ka muna diyan para hindi na tayo babalik. Ano ba?
Krispy Kreme.
Krispy Kreme.
Pampatamis ng buhay.
Oh, yeah. Dito ba ay? Mga tools ba? Hello! twenty-six, twenty-eight. Mura na to. Kung gusto ko ng pliers, dito. forty. Set na siya. Oh, circular saw. one seventy-nine. DeWalt na. Maganda na to. Kumuha na siya ng ito, saging, pinya. Kano kaya to? Pandesal. Yung presyuhan dito guys. Sa Costco to, sa Auckland. Yung presyo, ano? ten bucks, ten dollars, eleven dollars. Lalaki na, <laughs> dalawa lang. Tingnan mo, dalawa lang. Talong, dala-, uh, eleven dollars. Convert nyo one dollar, thirty-four pesos. Tinapay guys, dami doon, no? Kumuha siya. Mura lang yan dyan eh. Oh, ayan, tinapay. Ayan, tinapay. Ayan, tinapay, tinapay, tinapay. Asa yung gusto? Snapper? Oh, magkano snapper? thirty, thirty-three. Pa ka na? Oh, kana usa lang. Tapos karne. Kumuha talaga siya, oh. Hmm, dami. Oh, dami. Pork, pork, konsumo to. Dalawang linggo, dalawang linggo to ha. Hindi, hindi, hindi siya pwede pang isang linggo ha. Lugi tayo. Ang mamahal.
Guys, kailangan natin ng tissue sa New Zealand. Hindi mawala itong tissue kaya dahilan na maraming tissue dito. Ayan oh. Pang, hindi na kailangan tubig. So tissue na pang linis ng puwet. Oo nga guys, tissue ang gamit namin dito sa New Zealand. Meron naman mga Pinoy na gumagamit ng tubig. Depende na din sa inyo. Kleenex. Dito sa baba. Ayan. So kailangan natin <laughs> tissue guys sa bahay. Ayan. Dito na naman tayo sa sabon. Downy. Uy! <laughs> Sira ka dyan. Downy. Meron pa isa dito doon sa bahay, di ba? Hmm. Dito yan, oh. Kasi yan dito. Tapos ito, pwede naman ilagay dito. Ayan, sa taas. Move mo ta konti. Para kasi, ha. Ayan. Alright. Ito, Skippy. Ito yung gusto ko. Skippy, guys. Palaman sa pandesal.
All the way down, please. All the way down.
Counter time. Ampag time, conveyor. Conveyor, bayad, bayad time. Oh, bayad time. Resibo time. Taking resibo. Yutsu Gigi. Yan na. Oh, oh, di ba?
Yun nga eh.
Ah, aking Facebook.
Oh, yan. Yun.
La, lagi na lagi na lang si ano eh, si si Jinape.
Hindi na makita tuloy. Sa'yo.
Linis na linis yung mga plato. Oh. <laughs> Ito, ah, wala lang laman. Linis na rin.